Hi! Welcome back to YouTube channel for today's video, mga Nining Kabangkilan. Ah, so magandang umaga po sa inyo. Ah, ano ba nga mga Nining Kabangkilan ang gagawain ko ngayon ay lalakad ako mga bes. So maghanap ako ng mga kung anong gugulayin. So dito ako sa tabing P D Road. Kaya may may magdaan ng motor kung ano. Mga kaibigan ko siya mga bi. So, let's go! So, ayan mga bi. Ah, nagalakad ako mga bi. Ako lang. Ako lang mag-isa mga bi ang magkuha ng gulay. So, nakalagay yung aking cellphone sa ring light. Ayan. Grabing putek dito mga bi sa ginadaanan ko mga bi. Oh. Ayan. Kung nakita nyo. So, ilang araw na ang pag-uulan dito. Araw-gabi ng ulan. So, grabing putik. Ayan. Nakikita nyo yan mga bi. Kaya, tiyaga lang talaga mga bi. So, ngayon lang talaga ang nagsikat ang araw. Kaya si Ate Nining Bangkilan ay hahanap ng gulay kung anong mapaghahanapan ng gulay. Kaya maggulay-gulay muna tayo. So, maalon. Ayan. Hindi ko nakasama si Quendy at saka si Joe Padam. So, siyempre, busy rin si Joe Padam at saka si Quendy. Busy. Kaya, ako lang talaga mga kabangkilan ang maghanap ng gulay. Gulay-gulay muna tayo. Ayan. Steady lang talaga yan mga bi ang ano, cellphone. Siyempre, nakalagay yan sa ring light. Kung walang ring light, wala. Hirap si Nining Bangkilan mag kwan, hawak ng cellphone. Pasalamat din ako talaga mga binga na ngayon ang sumikat ang araw dahil ilang araw talaga mga kabangkilan na hindi nagsikat ang araw. Ulan init, ulan init. So, round timing talaga mga bi. Kaya lalakad si Nining Bangkilan, maghanap ng gulay. At saka, nilalakad ko lang talaga mga bi ang aking baywang, masakit. Hindi ko alam kung ano ang kuwan ng ano ko, uh, cotrimoxazole para sa U T I at saka mefenamic. So, bagong nagligo ako bi, mga kabangkilan dahil mainit. Ayan. Pupunta ako ng gubat. Kung ano lang makita kong gulay. Ilang araw na talaga mga binawala akong exercise kaya siguro yung baywang ko ay sumakit.
So, kabili na rin ako ng Cotrimoxazole at saka Mefenamic. Ininom ko na kanina. So, lakad-lakad muna si Ate Munining na maghanap ng gulay kung anong mababanggaan na gulay. Gulay ha, hindi bulay. <laughs> Gulay. Hindi bulay ha. Gulay. Charot lang mga be. Ganun talaga ako mga kabangkilan kapag medyo nagsikat ang araw. Siyempre, hanap muna tayo ng gulay. Pag ulan, di ka makalabas-labas. Kaya, hanap muna ng maigugulay. So, kaya lakad-lakad muna ni Nining Bangkilan ang aking baywang masakit, parang mapuputol. Pag nakaupo ako, mabi, pagtayo ko, masakit. Masakit yung baywang ko, bi. Parang, ma, ano, parang may dumidikit na, parang mangilo. So, ayan mga bi, nandito na tayo. Papasok na ako dito sa medyo mga gubat-gubat. Ayan. <laughs> Ganon talaga mga Nining Kabangkilan kapag ako ay pag sumisikat ang araw. So, tumataga, nagatyaga talaga ako maghanap ng gulay. Basta may asin bitsin lang, okay na. So, kaya siguro sumasakit ang aking baywang dahil kain, kain, tulog, kain, tulog. Kasi nga, mga kabangkilan, ulan kasi dito sa amin. Init. So, gusto kong lumakad. Kaya hanap ako ng gulay at saka gamot din ng mga herba, mga dahon-dahon dyan. Kung ano ang mga dahon-dahon dyan makita ko mga kabangkilan. So, yan, dito na ako papasok. Si Marisa, hindi ko nakasama. Ay, siyempre, may maliit siya. Ayan, oh. Mm. May dala akong silupin mga mga bi, kaya dito lang sa bulsa ko yung silupin. Tinatago ko yung silupin mga bi kasi marami magsama. Kaya hindi ako maka, ano, maka-concentrate ng kadadaldal. Mahirap mag-edit. <laughs> Parang tanga-tanga si Ate Munining.
Doon lang sa, uh, doon lang tayo mga kabangkilan sa bahay. Parang naiingayan ako. Kaya lakad ko muna ang sakit ng baywang. Oh, di ba? Di ba? Di ba? Kaya dito, dito ako muna sa gubat maghanap ng maigugulay. Maano talaga ako mga bisa mga gulay. Basta may asin, betsin, at may bagoong, ah, di ba? So, ayan. Yung ginahanap ko mga kabangkilan, yung yung mga amurong ba sa ano, kasi naga ano kasi sa amin dito, yung sabi nilang yung amurong, yung chrome, makrom, makrom, kung sa English, makrom, yung dumidikit sa mga kahoy yan, gin, ginugulay yan siya. So, so ayan mga bi, oh, kung marami siya. Ano siya, parang, oo nga, ma, aywan ko kung anong tawag nyo dito sa ano na ito. Ayan siya. Ginugulay ito, bi, kaso lang nag-iisang lumbay. Mayroon doon sa taas pero hindi ko na maakyat. Mangingi sana ako ng papaya.
Papaya.
Oo. Ihalo ko lang ba, kuya, sa ano? Dahon ng sili. Ayan mga be. Dito na ako nakalabas sa ano, nakakita kasi ako ng bungang papaya. Ihalo ko ng ano ba? Ng dahon ng sili.
Tingin ka lang dyan. Ano yan?
<laughs> Wala akong pera, mangingi lang ako.
Ano yan?
Ya, content ako.
Ha?
May content.
Aw.
Diba? Oh. Ayan si Kuya. Siya lang mag-isa ng kanyang bahay. Hi ka rin, Kuya.
Yudong luwa, di ba?
Ayan. Mangingi ako sa kanya binang papaya. Mabait yan si ah, Manong. Basta si Manong.
Odong.
Ayan. Ayan. Pahingi ako, Kuya, ha. Hingi lang.
O, magkuha ka lang.
Nag dampot ako dyan ng ano, ng isang dalawang nyog, igataan ko ba, ihalo sa papaya at saka dahon ng sili.
Magkuha ka lang dyan.
Basta gulay ba? So, ayan.
Magkuha ka lang dyan.
Mabait talaga si Manong. Ayan. Ganun talaga dito mga bi, pag sa probinsya, pag kuan, pag gulay. So hindi madamot ang mga mga ka kapitbahay ko kaya. So ayan, magsungkit na si Ate Munining Bangkilan. So I love you pa, tatlong puno oh. Yan. Tatlong puno siya bi oh. Hala, astig naman ito nung yung ano mo, papaya. Isang puno, tatlo bi oh. Ayan, kung nakita nyo mga kabangkilan oh, ayan. Mm.
May pangsungkit
I love you pa. Oh.
May pangsungkit ba dyan?
Oo, may pangsungkit. Ayan. Titingnan natin mga bi. Tingnan nyo ako kung paano ako magsungkit. Kahit dalawang piraso lang ba nung? Kasi walang kagulay-gulay talaga ba? So, ayan mga bi, uh, pauwi na ako mga bi. So, dito na ako sa labas ng Pidirod nag uh, magpaalam na ako mga bi. So, may gulay na ako, may nyog pa ako. Igagata ko siya dito mga bi sa papaya, may hinog pa nga oh. So, ihaluan ko ng siling labuyo, dahon ng sili. So, maraming salamat talaga mga bi sa mga walang sawang pagpanood sa aking YouTube channel at magsa-shoutout po tayo. Shoutout dyan kay Pibs at saka kay Ate, ay kay Ate, Tita Flor at kay kay Ate Liza Lobelo at kay Ate Mekret Duan at kay Isper Perez, shout out at kay Mark R G. At sa mga bago ngayon mga supporter ko po ay shout out po sa inyo. Siyempre, hindi ko maano yung mga pangalan at is, hindi ko po kayo maisa-isa. Shout out na lang po sa inyong lahat, lalo sa mga mga subscriber ko, lalo kay James at kay Aling Marites, kay Joe Padam. So maraming salamat sa nagsusuporta po sa akin at lagi niyo pong panoodin, panoodin ang aking YouTube. So, ang hindi po nakaalam at ang sa YouTube ko po ay Nening Bangkilan. Ayan. At ingat po tayo mga kabangkilan ngayon sa mga panahon ngayon na grabe kasungit ngayon ang panahon. So, ngayon lang talaga ako mga kabangkilan ang nag nakalabas dahil ngayon lang araw sumisikat ang araw. Araw, araw, araw. Ah, halos isang linggo na hindi naka sumisikat ang araw, kaso lang mga kabangkilan, uh, ulan init, ulan init. So, at sa mga iba pong mga ano dyan, mga naga-support po, wag po kayo mag-skip ng ads. At panoodin nyo na panoodin yung aking YouTube channel, uh, Nening Bangkilan. So, wag po kayo mag-skip ng ads. Ayan. At ingat po tayo mga bi sa panahon ngayon na grabe kasungit at wag nating kalimutan si Lord. Kung bago ka pa lang sa akin sa YouTube channel, don't forget to subscribe!